Hello po.
Hello po.
Magandang gabi. Galing lang po akong Congress. Medyo pagod na. Pero ito po, kailangan ko pa pong gumawa ng video dahil ang dami pong nagme-message sa akin ng kumakalat na video. Wala pong katotohanan ang pinapakalat nilang fake news.
<laughs>
Mas kailangan po natin ngayon ay magkaisa. Huwag na po tayong pagsiraan. Magtulungan na lang po tayo. Napakarami po natin mga problema. Pagtulungan na lang po natin hanapan ng solusyon, trabaho, kalusugan, at iba pa. Lagi po kaming narito para tumulong dahil ang serbisyo ay dapat walang pinipili.
Oh? Oh?
Gabi na po, matulog na tayo. Pero bago matulog, kain muna tayo ng putong Marikina.
<laughs> Alam mo, Quimbo, magpakita ka ng ebidensya, katulad ni VP Inday. Di ba? Katulad ni VP Inday na kada magsalita siya, may papel. Di ba? May papel na magpapatunay sa kanyang sinasabi. Ikaw, sinasabi mo na, fake news yun, fake news yun. Oh, patunayan mong fake news. Di ba? Alam nyo, sa sobrang kadramahan nyo, oh, di na back to you ka. Wala daw pinipili. Sure ka, walang pinipili? Tapos ngayon, pa-feeling victim kayo. Eh kayo yung unang nang titrip at gumagawa ng kung ano-ano. Tapos ngayon, sasabihin mo na magpapabiktim ka at sasabihin mo na fake news yun lahat. Fake news yun lahat? Eh kitang-kita namin sa'yo. Di ba? Yung mga alahas at bags mo, yung mga relo mo, fake news yon? Yung mga sinasabi mo, fake news yon, narinig namin.